Dako na tayo sa ating uh, balitang lokal. Nasa kabilang linya na natin si Arya Lea. Uh, ang uh, kanyang balita ay tungkol sa isa na namang O F W ano, na mayroong sakit na nasa Saudi Arabia din, no? Naka, kamakailan lang yung inireport natin si Lad, uh, uh, si Gerald, no, na nasa na twenty-three years old na chef sa Saudi Arabia. Ito naman yung asawa niya ay pumunta dito sa Radyo Natin Guimba. Humihingi po ng tulong para makauwi na rin yung asawa niya na may sakit na O F W na nasa Saudi Arabia. Um, at meron din yata siyang magandang balita kaugnay ni Regina Baldo, yung isang O F W na nakatulungan natin na uh, uh, may sakit din, no? At uh, ididetalye yan ni Arya Lea. Arya Lea, pasok!
Ayan po at magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa Radyo Natin Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook Live streaming ngayong araw.
Mm-mm.
Idinulog sa R N G ngayong Biyernes, Mayo at trenta y uno taong kasalukuyan para humingi ng tulong kung paano makakauwi ang kanyang may bahay na nasa Saudi Arabia na may sakit. Si Ginoong Donald Tabio ng Barangay San Marcelino, dinulog ang kalagayan ng kanyang asawa na si Marcel Domingo Tabio, kwarenta anyos, isang household worker sa Riyadh, Saudi Arabia na may sakit at gusto na lamang nitong makauwi ang kanyang may bahay dito sa Pinas at dito na lang magpagamot.
Mm-mm.
Ayon kay Ginoong Donald Tabio, ang gustong mangyari di umano ni Sultan Shutait Muwakit Al-Huwali, ang employer ng kanyang asawa, ay ipapagamot ang karamdaman nito na bato sa apdo, ngunit hindi ito uuwi at itutuloy ang, ang kanyang kontrata pagkatapos ng pagpapagamot nito. Si Marcel Tabio ay nakakontrata din sa Saudi Recruiting Agency na Michelle Abdurrahman Al-Qada sa Riyadh, Saudi Arabia at pinalipad ng Forza Global Services Incorporated na matatagpuan sa Unit one into Leon Guinto Street, Corner Aragon Street, Malate, Manila. Si Marcel Tabio ay kulang isang taon pa lamang na nakaalis dito sa Pilipinas at nakakonfine sa isang pagamutan ng isang linggo na. Sinubukan nating tawagan ang Forza Global Services Incorporated ngayon lang kasamang Army. At nakausap po natin ang isang Jim Marie para sagutin ang ating mga katanungan. Ngunit ayon dito, kanyang ipaparating muna sa kanilang main office para malaman ang kalagayan ni Marcel Tabio. At yan po si Arya Lea para sa Balitang Lokal ng Radyo Natin Guimba one oh five point three F M. Tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ah, Samantala pala, ang magandang balita para sa mga nag-aabang na uh, kay Regina Baldo.
Mm, mm.
Uh, si Regina Baldo ay uh, meron na po siyang plane ticket at pauwi na po siya ng Pilipinas ngayon pong uh, June four uh, via Emirates uh, Airlines.
Mm.
Siya po ay aalis ng alas otso ng umaga sa King Abdul Aziz International Airport at magkakaroon po siya ng uh, stopover sa Dubai International Airport. Uh, alas singko ng uh, gabi, lilipad ulit siya papu- papuntang N A I A. Uh, dito po yan sa Maynila. So ang lapag po ng kanyang eroplano sa June six, five fifty-five ng umaga. So si Regina po ay pauwi na at uh, ang magandang balita po ay nakipagtulungan ang employer niya sa pamamagitan ng kanyang agency.
Mm.
Binigay din po ang kanyang mga natitirang sahod.
Mm.
So para po sa mga nagtatanong sa mga kamag-anakan niya, wala na pong problema.
Nice.
Hihintayin na lang po natin ang paglapag ng eroplanong kinakasakyan ni Regina Baldo ng mula sa Saudi Arabia na isang taga-Bunol. Ayan, kasamang Army.
Yun. Hoy, good job, Arya Lea. <laughs> um, y- y- ano ang pangalan ulit ng uh, agency ni Miss uh, ni Ma'am Regina?
Uh, Q N M.
Ayun. So, syempre pasasalamatan din natin ang Q N M na nakipagtulungan uh, din sa uh, atin, ano, at nagbigay ng uh, continuous na update dahil uh, uh, sa kalagayan ng uh, ni Regina at saka yung uh, mga uh, pati yung ticket, no? Uh, binigyan din nila tayo ng uh, update dyan at uh, nakakatuwa naman na makakauwi na si uh, Regina.
Yes.
Tapos ito namang isang O F W na uh, nasa K S A, ano, um, an, naka-confine ba siya sa hospital?
Yes po. Yes po, kasamang Army.
Mm-mm.
Isang linggo na daw kasi ito ay nagkaroon ng bato sa apdo at ayaw ipagamot, ayaw sagutin ng employer niya ang pagpapagamot nito.
Oo. So ayaw sagutin ng employer, pero sino yung nagsabi nga ulit na ipapagamot siya, tapos pag gumaling, siguro after maoperahan, magpapahinga, balik trabaho? Tama ba?
Yes, ito ang kanyang employer na si Sultan Shutait Muwakif Al-Ruwaili, ang kanyang employer.
Mm, so ipapagamot din pala. Tama?
Yes, si papagamot kasamang Army, pero kailangan pagkatapos siyang lumabas ng ospital, magtatrabaho siya dire-diretso.
Mm-mm. Oo. Sasagutin kaya nung employer yung... Ah, so sa makatwid, hindi sasagutin yung bayad pagtatrabahuhan niya yung ibabayad niya sa ospital, parang ganon?
Yes, pagtatrabahuan niya, yes.
Ay, Diyos mio. Grabe naman yon. Anong, ah, yung kanyang, ah, ah, Uh, tawag dito yung kanya, yung Forza Global Incorp- uh, Services Incorporated, wala pang ibinigay na uh, impormasyon kaugnay nung uh, kal- uh, ma- pwede nilang gawin, no? Tama? Sa kalagayan ni Maricel Tabio.
Yes, tama kasamang Army, yes.
Mm-mm. Nagbigay ba sila ng ano?
Yes, kasi hindi nila alam.
Sa babalikan daw ba nila tayo? Or kahit yung asawa niya?
Yes, babalikan daw ako mamaya ng kanilang manager dahil hindi nila alam ang nangyari kay Maricel.
Mm-mm. Mm-mm. Oh, so yung asawa ni Maricel na si Donald ay hindi pa nakakausap yung kanyang uh, agency.
Actually, kasama ng Army kasi yung hawak na number ni Donald talagang hindi nagri-ring.
Oh.
Yung nasa kontrata na nakalagay, yes, hindi nagri-ring. So ang ginawa natin, hinanap natin sa Google yung talagang uh, legit na ano agency nila at nakuha nga natin itong uh, number.
Oo. Mm-mm. Ah, so hindi updated yung nandun sa kontrata?
Yes, yes, hindi updated.
Oh, okay. So, mainam din siguro na makausap nga rin ni Ginoong Donald yung uh, agency para, uh, o kaya, syempre, uh, kumbaga, direkta rin niyang mako, uh, maibigay yung impormasyon na nangyari sa kanyang asawa. Grabe, ano? Ang dami ng, ang dami na, ang daming uh, nagkakasakit na kababayan natin dun sa uh, ibang bansa na for some reason, bakit hindi nalalaman ng ating gobyerno yan, ano?
Yes po, tama.
Uh, in the past, actually, yung mga uh, yung mga kababayan natin na O F Ws ay uh, ilayo naman ni Lord, ano, yung mga nakaraan kasi, ma- ha, mga ano na, wala nang buhay pagka na maabot sa kanila yung impormasyon kaugnay nung uh, mga O F Ws, di ba?
Oo. Oo, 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 tama, tama.
Dapat ay, hindi rin kasi rason na walang ano eh.
Yes.
Hindi rason na walang, ang tawag mo doon? Consulate ba ang tawag doon?
Uh, Department of Migrant Worker, yes.
Na parang, oo, na walang ganun. Kasi dapat yon continuous. Meron tayong agency, ang Department of Migrant Workers, meron din tayong O W A. Continuous dapat yung kanilang ano, um, monitoring, no, sa mga kababayan natin na nandun.
Oo, oo, oo.
Kahit na nga ba maganda yung naging buhay doon or kabaligtaran, kahit uh, lalo na yung mga talagang nag-suffer na mga kababayan natin, dapat lahat yon na mo-monitor nila, 'di ba?
Mm-mm.
Kasi ang hirap ng ganyan na um, pagka, halimbawa, itong kalagayan, itong mga natulungan na natin ng mga O F Ws, um, Nalalaman na lang nila na po pwede pang merong tumulong sa kanila.
Nako.
Pagka ganyan na nailalabas natin bi-, uh, sa ating mga lok-, sa, dito sa lokal ha, sa community natin, na dumidiretso na dito.
Mm. Yes, yes. Mm.
Wala na talagang dumidiretso <laughs> sa mga agencies at sa mga local government, uh, units. Parang, di ba?
Mm.
Parang wala na, hindi na, yung nawawalan ng silbi ba?
Oo.
Yung, uh, yung purpose kung bakit meron tayong mga ganyang klase ng agencies at opisina.
<laughs>
Ang nangyayari, dire-, dito, merong nagagawa.
Mm.
Halimbawa, dito sa atin, yung Q R T team ninyo, no?
Mm.
Ah, at, ah, ah, Radyo Natin Guimba as a whole, may nagagawa. Kaya dito na sila, nakikita nila na mas dito sila makakakuha ng tulong. Anyway, ah, good news pa rin yung kay ano, kay, ah, ah, Regina Baldo.
Oo.
At sana, um, an-, nakapag, habang nag-aantay ba siya, di ba may sakit din siya, yung slip disc? Saan ba siya naglalagi?
Yes, yes. Nasa accommodation siya kasamang army.
Ah, pero dito na siya magpapagamot.
Yes, dito na siya magpapagamot.
Okay. Sige, maraming salamat, Arya Lea. And, uh, congratulations.
Yes, maraming maraming salamat. Happy weekend!
<laughs> Ang ating ambassadress, si Arya Lea, uh, Lea Valdez, ha, na uh, punong uh, abala sa mga humihingi ng tulong ng mga pamilya ng O F Ws. Dito yan sa uh, bayan ng Guimba, no? At uh, syempre, uh, yung karanasan din ni Arya Lea sa pagiging isang O F W kasi ay malaking tulong din, no? Para um, maka, makapagbigay ng mga appropriate, no? Appropriate na mga advice o yung uh, pakikipag-usap sa mga uh, agencies, no? Kahit papaano ay maalam siya dyan. Or, in fact, maalam siya. Alam niya kung papaano yan siku, uh, ayusin.